Sa karugtong ng ating kwento, nakabalik na ang bida sa tournament arena, Supernova, ang sentro ng marahas na labanan. Lumabas siya mula sa isang portal, direkta sa gitna ng arena, tumambad sa kanya ang napakaraming manunood. Ipinahayag ng tagapagsalita na ang ikatlong yugto ay malapit nang magsimula. Matapos ang mga pag-urong at diskwalifikasyon, ang bilang ng mga kasali ay bumaba, mula 12, naging 10. Habang pinagmamasdan ng bida ang mga adventurer sa paligid, naisip niyang 10 na lang sila. Sa tingin niya, hindi na magtatagal ang yugtong ito. Napalingon siya kay Sidi, nagalit at nakangising nakatingin sa kanya. Gamit ang kanyang divine eye, nabasa niya ang stat nito. Si Sidi ay isa sa pangkat ng Furious Dragon na may antas na 37, isang C-class hero, ikalawang awakening, na may lakas ng pakikipaglaban na nasa 25,900. Nagulat ang bida nang makita niya ang mga stat nito. Ibig sabihin, naka-off ang analysis protection. Napaisip siya kung si Mr. Ignity ba ang may kagagawan nito. Ang sistema ay nagbigay ng detalye tungkol sa Heavenly Eye, na ngayon ay hindi na pinapansin ang mga protective artifact. Ngunit kung malaki ang agwat ng antas, hindi kumpleto ang data. Sinuri niya ang paligid at nakita niya ang isang adventurer na nagngangalang Sean Kai. Isa ito sa pangkat ng isa sa tatlong malaking guild, ang Skull Knights. May antas siyang 38, isang C-class hero, ikalawang awakening, na may lakas ng pakikipaglaban na nasa 27,800. Tulad ng iniisip niya, hindi pangkaraniwan si Sean Kai bilang isang kasali. Ikalawang awakening din ito, at mas malakas kay CD. Inulat ng tagapagsalita na ang ikatlong yugto ay labanan ng koponan. Ang sinumang mauuna at kailan magpapasya ay malalaman sa pamamagitan ng loterya. Maaari niyang hamunin ang sinuman sa kanyang mga kakumpetensya. Kung may tiwala siya sa sarili, maaari niyang tawagin silang lahat. Ang talo ay matatanggal. Ang mga labanan ay magpapatuloy hanggang isang koponan na lang ang matira, at ang koponang iyon ang mananalo. Maaari silang gumamit ng anumang kagamitan, kasanayan, at artifact. Ang mga matatalo ay i-teleport palayo, at ang mananalo ay magpapatuloy. Ngunit walang garantiya ng buhay dito. Good luck daw sa kanilang lahat. Ang archer sa tabi ng bida ay nagsabi na ito na ang huling yugto, kung saan ang lakas lang ang nagdedesisyon.
May isang adventurer sa unahan na nagsabing, "Sige, panoorin mong mabuti, ipapakita ko sa iyo kung ano ang hinahanap mo." Tahimik na lumapit ang bida sa may hawak ng box ng palabunutan at kumuha ng papel. Ang numerong nakuha niya ay 3. Ibig sabihin, pangatlo siya sa laban, kaya mapapanood niya ang unang round. Ipinahayag ng tagapagsalita na ang unang lalaban ay si Sean Kai ng Skull Knights. Naglakad ito patungo sa gitna, nanlilisik ang mga mata at naglalabas ng madilim na aura sa katawan. Sa lugar ng mga hurado, nakilala ng isa si Sean Kai bilang isang halimaw sa katawan ng tao, isang ikalawang awakening na lumaban ng mag-isa at nakarating sa ikatlong yugto ng walang kahit isang pagkatalo. Malinaw na siya ang trump card ng kanyang guild. Nagsigawan ang mga manunood habang si Sean Kai ay nakatayo na sa gitna ng arena, napapalibutan ng kulay asul na harang. Seryoso siyang tumingin sa paligid at sinabi na sisimulan niya sa pinakamalaking koponan. Sinabihan niyang maghintay muna si Sidi. Tinawag niya ang tatlong tao ng koponan ng Poison Word, hinamon niya silang lumaban ng sabay-sabay. Sinabi ng isang hurado na ang Poison Word sa ikalawang yugto ay gumamit ng palihim na taktika, umaatake mula sa malayo at nagnanakaw ng mga kristal. Palihim ngunit epektibo. Nagtutulungan sila sa isang nakakatakot na koordinasyon. Ngunit, dagdag ng isa pang hurado, kapag buhay na ang nakataya, karaniwan na ang pandaraya. Ganito talaga kumikilos ang Poison Twisted Word. Nena si Sidi at sinabing nakuha na niya, magiging masaya raw siyang patayin ito. Umakyat ang tatlo sa arena. Ang lalaking nasa unahan ay mayabang na nagsabing kung one-on-one lang ay ibang resulta ang makukuha niya, ngunit pumili si Kai ng tatlo, kaya isa raw itong kahangalan. Nag-anunsyo ang tagapagsalita na magsisimula na ang ikatlong yugto. Agad pinalibutan ng tatlo si Sean Kai. Naglabas sila ng kulay lilang enerhiya sa kamay, sabay tanong ng isa, "Nais mo bang mamatay?" Ang plano nila ay simple, durugan siya gamit ang mahika. Sabay-sabay silang nagpalabas ng lilang enerhiya. Ngunit may seryosong tingin si Sean Kai. Naglabas siya ng enerhiya sa katawan at sa matigas na tinig, sinigaw niya ang Energy Whip. Yumanig ang lupa. Lumitaw ang kalansay na kabayo na napapalibutan ng maputlang asul na enerhiya. Sa mabilis na galaw, tumalon siya at sumakay dito. Kasabay ng pagliwanag ng kanyang mga mata, lumabas ang kanyang sandatang nagliliwanag, napapalibutan ng maitim na hibla ng enerhiya. Nakilala ng isa sa mga hurado ang pamamaraan, ang pangwakas na kasanayan ng mga Battle Knights, isang eksklusibong abilidad para sa kanila lamang.
Nag-utos si Sean Kai sa kabayo na umatake. Tumakbo ito ng mabilis, habang nagliliwanag ang mata ni Kai, tinarget niya ang lalaking may maskara. Nagulat ang lalaki at napaatras, anong halimaw na lakas to? Ito ba talaga ay tao? Bago pa siya makatakbo, tinusok siya ni Sean Kai sa leeg gamit ang nagliliwanag nitong sibat. Sa sobrang lakas, durog ang sahig, patay agad ang kalaban. Nagulat ang mga hurado, ang isa ay natakot dahil hindi man lang nagpakita ng pag-aalinlangan si Kai. Hinagis niya ang bangkay palayo, duguan at wala ng buhay. Tinitigan niya ang natitirang kalaban at sinabing siya na ang susunod. Mabilis na tumakbo ang kabayo patungo sa lalaking mayabang. Bago siya makalapit, sinigawan ng kalaban ang kasama niya, huwag kang magtanga-tangahan. Gumamit ka ng spell agad. Umatake ang kasama mula sa likod gamit ang Ice Storm, kasabay ng Continuous Flame. Ngunit ginamit ni Kai ang kasanayang Dance of Blade. Mabilis niyang sinalag ang mga pag-atake, at sa pagwasiwas ng kanyang sibat, pinatay ang apoy. Pagkatapos, inihagis niya ng malakas ang sibat na tumama diretso sa katawan ng mayabang na kalaban. Nang makita ito ng kasamahan, tumalon siya palayo. Kung lalapit ako, tapos na tayo. Masyadong malaki ang agwat ng lakas. Nang makalayo na siya, sumuko ito, maawa ka na. Hindi ito pinansin ni Sean Kai. Tumalon siya mula sa kabayo at mula sa ere, inihagis ang sibat na tumagos sa katawan ng kalaban. Habang seryosong nakatingin sa kanila, binawi niya ang enerhiya sa kanyang kamay at malamig na nagtanong, gusto mo ba ng awa? Nang unti-unting maglaho ang kalansay na kabayo, sinabi niya, kung walang karangalan at tapang, hindi ka bayani. Ipinahayag ng tagapagsalita na tapos na ang laban, ang nanalo ay si Sean Kai. Pinagmamasdan siya ni Sidi habang papalapit. Sa isip niya, walang duda, ito ay ikalawang awakening. Mas kawili-wili pa kaysa kay Tsuyoshi Tsukashiro. Habang dumaraan si Kai sa harap ng bida, napagtanto ng bida kung gaano ito kalakas. Inulat ng tagapagsalita na natapos na ang unang laban. Ang nanalo, Sean Kai. Ang susunod na koponan ay tinawag na papunta sa arena. Pumasok ang dalawang lalaki, isa ay nakasuot ng baluti, at isa ay may dalawang dagger sa bewang. Lumingon-lingon sila, at nang makita ang bida, itinuro ito ng lalaking nakabaluti. Alam nilang hindi ito mahina, ngunit isa lang itong D-class na baguhan. Mas madali raw ito kaysa sa halimaw na si Kai. Ipinahayag ng tagapagsalita na ang ikalawang round na koponan ay pumili na ng kalaban.
Ang pinili nila, si Tsuyoshi Tsukishiro mula sa Hero Union. Mula sa pwesto ng mga hukom, sinabi ng isang lalaki na ito ay mabuting galaw. Sinabi ng isang lalaki na ito ay mabuting galaw. Malakas ang koponan ni Sidi, at siya rin ay ikalawang awakening na bayani. Sinabi din ng katabi nitong mage, matapos ang ipinakita ni Kai. Makatwiran na hindi ito piliin. Sinabi naman ng isa na napatunayan na ng bida ang sarili nito, ngunit di class rookie lang ito. Mahirap makipaglaban sa isang thief, at ito ay mga espesyalista, mahihirapan siya. Samantala ang babaeng representative ng Hero Union ay mahinang nagsabi na gawin ng bida ang kaya niya. Sa gitna ng arena, humarap ang bida sa dalawang makakalaban niya, mayabang na sinabi ng lalaking nakabaluti na hindi nila inaasahan ang imposibleng makapili ng isa. Ngunit seryosong sumagot ang bida at sinabi, dahil pinili siya nito, umatake sila ng sabay. Sa pwesto ng mga hurado, ang isang maskuladong lalaki ay tinawag siyang tanga, naiintindihan niya daw ba kung gaano kahina ang isang mandirigma laban sa isang thief. Ang katabi naman nito ay nagsabi kung ginagaya daw ba nito si Kai. Ito ay ikalawang awakening, siya ay isang baguhan lang, malaki ang pagkakaiba. Sumang-ayon ang isang hurado at sinabi na tama, ang isang mandirigma ay nagtutulak ng malakas, ngunit ang isang thief ay tumatama mula sa loob, magkasalungat sila. Nagdedesisyon ba siya dahil nabasag niya ang record at iniisip na isa na siyang bayani? Tinawag siyang tanga ng may suot ng baluti, dahil hinihiling daw nito ang kamatayan, at iyon ang makukuha niya. Sinabihan niya ang kanyang kasama na tapusin nila ito ng mabilis. Bago pa sila makagalaw, nilabas ng bida ang kanyang espada sa kamay na nababalutan ng kulay berdeng enerhiyang kidlat. Habang nagliliwanag sa kulay gintong kidlat ang kanyang mga mata, at pinakita ang kulay berdeng malaking espada na naglalabas ng berdeng kidlat, sinabi niya. Wala siyang karapatan na ipahiya ang Hero Union. Dito na po nagtatapos ang ating kabanata, abangan ang mga susunod pa nating upload. Huwag din kakalimutang mag-like, share, subscribe at i-click ang notification bell, para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating mga video.